Eto, pwede mong hawakan, pero hindi gagalaw. At ito naman, gagalaw, pero hindi mo pwedeng hawakan. At ito, gagalaw, at mapupunta sa gitna. O sige, tingnan natin. I-solve mo. Tingnan ko ang IQ mo. Oh, ito namang...
Sir,
Bakit, Santa Rina?
may sasabihin sana ko sa inyo eh. Pwede ba kayo makausap ng sarilinan?
Iwan niyo muna akong dalawa.
Yes, sir.
Buka. At ano naman ang maipaglilingkod ko sa'yo, Miss Macho?
Sir, total, wala na naman si Corpus, di ba? Baka naman pwedeng ako na lang maging bagong partner mo. Eh, sir, total, nakita niyo naman, di ba? Sa paghawak ng baril, hindi naman ako nagpapahuli sa inyo.
<laughs>
At saka sa martial arts, kahit paano, may naintindihan naman ako.
IQ?
Hindi naman sa nagyayabang, pero above average ang IQ ko.
Yan ang kailangan ko.
Hmm?
Hindi katulad ng dalawang yon. Yung dalawang umalis.
Oh, sir.
Zero IQ. Pero teka, susubukan muna kita.
Sige, sir.
O sige. O yan. Tignan ko magaling ka. Eto, pwede mong hawakan, pero hindi gagalaw. At ito naman, gagalaw, pero hindi mo pwedeng hawakan. At ito, gagalaw, at mapupunta sa gitna. O sige, tingnan natin. I-solve mo. Tingnan ko ang IQ mo. Okay? Babalikan na lang kita.
Teka, sir. Teka. Teka lang. Alam ko na.
Ha?
Oo, alam ko na.
Alam mo na?
Panoorin niyo, sir. Ito, hawakan ko, pero hindi gagalaw yan. Ayan naman, hindi ko hawakan pero gagalaw. Ito naman, hawakan ko tapos mapupunta sa gitna. Okay? Oh, tapos ito sa gitna. Ayan, sakto. Nasa gitna na siya, sir.
Wala stick din yung IQ mo, no?
O, di ba, sir?
<laughs>
<laughs> So, tanggap na ako, sir? Tanggap na ako? Hmm?
May magagawa pa ba ako?
Yes! <laughs> Sir, kung hindi niyo naman mamasamain, ako naman ang susubok sa IQ niyo.
Aba, above average ng IQ ko.
O, syempre naman, alam na natin yun, di ba?
<laughs>
Pero subukan pa rin natin. Ano, practice lang.
Sige, tignan natin.
Tatlo to, sir, di ba? Ngayon, paano mo yan gagawing apat nang hindi mo dinadagdagan?
Paano ko gagawing apat nang hindi ko dinadagdagan?
Apat. Yes, sir. Sir, isipin niyo ah. Babalikan ko na lang kayo mamaya. Okay, sir?
Gagawing apat nang hindi dinadagdagan? Teka, iloloko yata ako nito eh. Inuto nga ako nito. Ano ako, magician? Kala mo maisaan mo ako ah. Teka, baka nga pwede maging apat to. Hindi talaga pwede eh.
Hindi ka ba maliligo?
Eh, hindi ho, ma'am. Medyo mahina ho ako sa lamig eh.
Lisa! Halika na! Uy, sino ba tinitingnan mo, ha? Halika nga dito.
Siya. Maganda ang partner mo, ha? Posibleng ma-develop yan.
Ay, nako. Maganda sa siyempre. Alangan naman kumuha ko ng partner na pangit. Well, at saka mahal, alam mo na may ikaw lang babae sa buhay ko eh.
Hmm?
Wala nang iba. Trabaho ang dahilan kung bakit hindi kita nadadalaw. Okay? Tigilan mo na yung kakaselos mo, ha? Ha?
Naku! Si sir! Hindi yata sa bala matotodas to eh. Sa lunod yata matitigok to. Sir? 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 Ma'am Lisa? Sir? Sir? Hello? Hello? Sir, nasaan na kayo? Ma'am Lisa!
Akala ko ba ayaw mong maligo?
Sorry, sir. Pasensya na kayo. Kinabahan lang ako. Akala ko nalulunod na kayo eh. Paano niyo ba nagawa sumisid ng ganong katagal?
Naghihinga kami sa bibig.
Ha?
Kaya pwede ba? Doon ka na. Istorbo ka.
Pasensya na kayo. Ipagpatuloy niyo yan, sir.
Chupi-chupi.
Doon na lang ako.